Narinig mo na ba si Ismael ang panganay na anak ni Abraham? Madalas na natatabunan ang kanyang kwento ng kwento ni Isaac, ngunit si Ismael ay may isang landas na puno ng mga hamon, tagumpay at mahahalagang aral. Sa Ismael, ang nakalimutang anak, sisid tayo ng malalim sa buhay ng karakter na ito sa Biblia na, bagamat nakalimutan ng marami, ay mayaman sa kwento ng katatagan at pananampalataya. Alam mo ba na si Ismael, kahit na itinapon sa disyerto kasama ang kanyang ina, ay nakipaglaban para sa buhay at naging ama ng isang dakilang bansa? Maghanda upang tuklasin kung paano hinubog ng sinaunang mga gawi ng pagpapalit-buntis ang kanyang kapanganakan at kung paano ang mga matinding alitan sa pamilya ay nakaapekto sa kanyang kapalaran. Susuriin natin ang mga banal na pagtatagpo na nagmarka sa kanyang buhay at ang mga pangakong ibinigay sa kanya. Ang kwentong ito ay hindi lamang tungkol sa mga makasaysayang katotohanan, kundi tungkol din sa kung paano bawat isa sa atin ay makakahanap ng lakas at layunin sa gitna ng mga pagsubok. Samahan kami sa paglalakbay na ito at tingnan kung paano ang buhay ni Ismael ay maaaring magbigay inspirasyon sa iyong sariling paglalakbay. Kung ikaw ay nakaramdam na nakalimutan o naisasantabi, makikita mo kay Ismael ang isang makapangyarihang salamin. Ang kanyang kwento ay isang patunay na, anuman ang mga pangyayari, posible na bumangon at mag-iwan ng isang pangmatagalang pamana. Tuklasin natin ng magkasama ang mga misteryo at aral na ibinibigay sa atin ng buhay ni Ismael. Handa ka na bang sumabak sa paglalakbay na ito? Tara na, simulan na natin. Ismael, ang panganay na anak ni Abraham, ay isinilang sa isang natatanging sitwasyon. Ang kawalan ng anak ni Sara, asawa ni Abraham, ay nagdulot ng kalungkutan at kawalan ng pag-asa sa mag-asawa. Sa isang desperadong hakbang at ayon sa mga kaugalian ng panahon, inalok ni Sara ang kanyang aliping Ehipsyong si Agar upang magkaanak. Ang ganitong uri ng solusyon, bagaman karaniwan, ay puno ng mga emosyonal at panlipunang implikasyon. Isipin natin ang komplikadong dinamika ng pamilyang ito. Ismael sa makatuwid ay isinilang bilang resulta ng union na ito na may dalang tanda ng isang desisyong puno ng pagmamahal, sakripisyo at gayon din ng tunggalian. Ang paggamit ng mga alipin bilang mga surrogate mother ay isang alternatibong natagpuan ng maraming pamilya noong unang panahon upang malampasan ang kawalan ng anak.
Si Agar, bilang isang alipin, ay walang gaanong kapangyarihan sa kanyang sariling kapalaran. Ang ganitong kasunduan ay maaaring tila kakaiba sa modernong pananaw, ngunit ito ay isang pangkaraniwang realidad sa kontekstong pangkasaysayan na iyon. Ang mga implikasyon ng ganitong praktis ay malalim, sapagkat ang batang isinilang mula sa union na ito ay itinuturing na lehitimong anak ng asawa ng Panginoon. Ang senaryong ito ay nagha-highlight sa katatagan ni Agar at sa pagiging komplikado ng mga ugnayan sa pamilya ni Ismael. Sa pagkapanganak ni Ismael, lumitaw ang mga bagong hamon sa tahanan ni Abraham. Si Sarah, na unang nagmungkahi ng unyon sa pagitan ni Abraham at Agar, ay nagsimulang maramdaman ang mga tinik ng selos at kawalan ng kapanatagan. Ang lumalaking tensyon ay nagdala kay Agar na tumakas, naghahanap ng kanlungan sa disyerto. Ang pagtakas na ito ay kumakatawan hindi lamang sa paghahanap ng kalayaan, kundi pati na rin sa salamin ng sakit at kalituhang nararamdaman ni Agar. Si Ismael, bago pa man maintindihan ang kanyang papel sa mundo, ay naging sentro na ng isang matinding pag-ikot ng mga emosyon at tunggalian. Ang kwentong ito ay naghahanda sa atin upang mas maunawaan ang pag-unlad ng mga pangyayaring humubog sa buhay ni Ismael. Ang mga praktis ng surrogate mother noong unang panahon ay ibang-iba sa kasalukuyan, ngunit hindi gaanong komplikado. Sa sinaunang panahon, ang mga babaeng alipin ay may mahalagang papel sa prosesong ito, nagdadala ng mga anak na itinuturing na anak ng asawa ng Panginoon. Si Agar, ang aliping Ehipsyo ni Sara, ay pinili para sa misyong ito. Isipin ang bigat ng desisyong ito para sa isang babaeng walang boses. Si Agar, na walang kakayahang pumili ng sarili niyang kapalaran, ay nabuntis ng anak ni Abraham, isang bata na may espesyal na katayuan, ngunit may dalang maraming emosyonal at panlipunang implikasyon. Ang ganitong uri ng praktis ay isang pagtatangka na malampasan ang kawalan ng anak na nagpapahirap sa maraming pamilya. Sa kaso ni Sara at Abraham, ang kawalan ng anak ni Sara ay nagdala sa kanila sa ganitong ekstremong solusyon. Ang mga babaeng alipin, tulad ni Agar, ay walang ibang pagpipilian kundi tanggapin ang kanilang papel sa kasunduang ito. Ang kontekstong ito ay nagha-highlight sa kahinaan ng mga babaeng ito, at sa komplikadong dinamika ng mga ugnayang pampamilya. Mahalagang tandaan na sa kabila ng mga paghihirap, ang mga ganitong practice ay tiningnan bilang isang mabubuting at kinakailangang solusyon sa lipunan ng panahong iyon. Ipinapakita ng kwento ni Agar at Ismael kung paano ang mga ganitong practice ay maaring magdulot ng malalim na tunggalian. Ang pagbubuntis ni Agar ay nagdala ng bagong antas ng tensyon sa tahanan ni Abraham, lalo na sa pagitan niya at ni Sarah. Ang sitwasyong ito ay naglalarawan kung paano ang mga praktikal na solusyon para sa mga problema tulad ng kawalan ng anak ay maaaring magresulta sa matinding komplikasyong emosyonal. Ang salaysay ay nagpapaisip sa atin tungkol sa katatagan ni Agar at sa komplikadong ugnayan ng tao, kung saan ang mga desisyong tila simple ay maaaring magkaroon ng malalim at pangmatagalang epekto. Ang pagbubuntis ni Agar ay nagdulot ng hindi maiiwasang tunggalian kay Sarah. Si Sarah na unang nagmungkahi ng unyon sa pagitan ni Abraham at Agar ay nagsimulang maramdaman ang bigat ng selos at kawalan ng kapanatagan. Ang makita si Agar na buntis ay nagpaalala kay Sarah ng kanyang sariling kawalan ng anak sa isang masakit na paraan. Lumala ang tensyon hanggang sa puntong si Agar ay napilitang tumakas patungo sa disyerto. Ang tunggalian na ito ay isang malinaw na halimbawa kung paano ang mga desisyon na ginawa sa mga sandali ng kawalan ng pag-asa ay maaaring magresulta sa matinding emosyonal na pagdurusa. Si Agar, na noon ay marupok na bilang alipin, ay natagpuan ang kanyang sarili sa isang mas delikadong posisyon. Ang sitwasyon sa pagitan ni Sarah at Agar ay nagpapakita ng pagiging komplikado ng mga ugnayan ng tao at ang kalaliman ng mga emosyon na kasangkot. Si Sarah, kahit na pumayag sa pagbubuntis ni Agar, ay hindi napigilan ang mga damdamin ng inggit at sama ng loob. Si Agar, sa kabilang banda, ay hinarap ang poot na may natitirang dignidad, piniling tumakas at maghanap ng kanlungan sa disyerto. Ang episodyong ito ay nagtuturo sa atin tungkol sa kahalagahan ng pag-unawa at pamamahala ng ating mga damdamin, lalo na sa mga sitwasyon ng matinding tensyon. Sa maraming pamilya ngayon, nakikita natin ang mga refleksyon ng mga dinamikang ito, kung saan ang mga desisyon na ginawa ng hindi isinasaalang-alang ang lahat ng mga kahihinatnan ay maaaring magbunga ng pangmatagalang tunggalian.
Ang pagtakas ni Agar sa disyerto ay isang akto ng kawalan ng pag-asa, ngunit pati na rin ng katapangan. Pinili niyang harapin ang kawalang katiyakan ng disyerto sa halip na manatili sa isang mapang-aping kapaligiran. Ang episodyong ito ay nagpapaisip sa atin tungkol sa mga sitwasyon kung saan tayo ay natatagpuan sa sulok at kung paano ang ating mga pagpili ay maaaring magtakda ng direksyon ng ating buhay. Ang kwento ni Agar at Sara ay isang makapangyarihang paalala na ang mga tunggalian, gaano man kasakit, ay maaari ring maging tagapagpagalaw ng makabuluhang pagbabago. Sa gayon, ang salaysay ay naghahanda sa atin para sa susunod na kabanata ng buhay ni Ismael kung saan ang mga makadiyos na pagpupulong at pangako ay nagsisimulang lumitaw. Habang tumatakas si Agar sa disyerto, isang sandali ng makadiyos na interbensyon ang nagbago ng kanyang buhay. Isang anghel ang nagpakita sa kanya sa tabi ng isang bukal ng tubig, nagdadala ng mga salita ng pag-aliw at malinaw na mga tagubilin. Ang pagpupulong na ito ay hindi lamang muling pinagtibay ang dignidad ni Agar, kundi pati na rin minarkahan ang kapalaran ng kanyang anak. Sinabi ng anghel sa kanya na ang kanyang anak ay tatawaging Ismael, na nangangahulugang naririnig ng Diyos, na nagpapahiwatig na ang kanyang mga pagdurusa ay narinig ng kataas-taasan. Ang episodyong ito ay pinagtitibay ang ideya na kahit sa pinakamadilim na sandali ay may pag-asa at pangako ng pagtubos. Ang pangalan na Ismael na ibinigay ng anghel ay nagdadala ng malalim na kahulugan. Kinakatawan nito ang pakikinig at habag ng Diyos bilang tugon sa mga pagdurusa ng tao. Si Agar, pinalakas ng pahayag na ito, ay bumalik sa tahanan ni Abraham na may bagong pananaw. Ang mensaheng makadiyos ay hindi lamang nagbigay aliw kay Agar, kundi pati na rin humubog sa hinaharap ni Ismael. Ang sandali ng makalangit na interbensyon na ito ay isang makapangyarihang halimbawa kung paano sa gitna ng kawalan ng pag-asa, maaari tayong makakita ng mga tanda ng pag-asa at direksyon. Madalas, sa ating sariling mga buhay, nakakaramdam tayo ng pagkakawala at sa mga sandaling iyon, isang salita ng pag-asa ay maaaring magbago ng ating landas. Ang makadiyos na pangako ay kasama rin ang isang pangitain tungkol sa hinaharap ni Ismael. Siya ay magiging isang malakas na tao, mailap tulad ng isang ligaw na asno, ngunit nakatakda ring mabuhay sa tunggalian sa kanyang mga kapatid. Ang hulang ito ay nagpapakita ng parehong lakas at mga hamon na haharapin ni Ismael.
Kung paanong natagpuan ni Agar ang lakas upang bumalik, tayo rin ay pinaalalahanan na ang mga pagsubok ay maaaring harapin ng may tapang at pananampalataya. Ang salaysay ng makadiyos na pagpupulong ni Agar sa disyerto ay nagpapaisip sa atin tungkol sa kahalagahan ng katatagan at pananampalataya sa ating sariling mga paglalakbay. Mula dito, ang kwento ni Ismael ay naghahalo sa mga bagong pangako at hamon, naghahanda ng eksena para sa kanyang hinaharap. Si Ismael, sa edad na labing tatlo, ay tinuli bilang bahagi ng tipan na ginawa ng Diyos kay Abraham, isang ritual na may malaking espiritual at kultural na kahulugan. Ang gawaing ito ay sumisimbolo ng pagsasama ni Ismael sa pangakong makadiyos, sa kabila ng kanyang pinagmulan kay Agar. Para kay Abraham, ang pagtutuli kay Ismael ay isang tanda ng kanyang pananampalataya at pagsunod sa Diyos. Ang kaganapang ito ay nagmarka ng mahalagang sandali sa buhay ni Ismael, pinagtitibay ang kanyang kaugnayan sa tradisyon at pananampalataya ng kanyang ama. Ang sinaunang ritual na ito ay tinitingnan pa rin ngayon sa maraming kultura bilang isang ritual ng paglipat at isang tanda ng pagiging kabilang. Gayunpaman, ang pagdating ni Isaac, anak ni Sara, ay nagdala ng bagong dinamika sa pamilya ni Abraham. Si Isaac, bilang anak ng pangako, ay nagdulot ng kawalang katiyakan sa posisyon ni Ismael sa bahay ni Abraham. Si Sara, na natatakot para sa mana ng kanyang sariling anak, ay humiling kay Abraham na palayasin si Agar at Ismael. Ang kahilingang ito, bagaman masakit, ay tinugon ni Abraham matapos makatanggap ng makadiyos na gabay. Ang pagpapatapon kay Ismael at Agar sa disyerto ay isang sandali ng matinding pagdurusa at kawalan ng katiyakan. Ang kaganapang ito ay nagpapakita kung paano ang mga pagbabago sa pamilya ay maaaring maging masakit at kung paano ang pananampalataya ay maaaring masubok sa pinakamahirap na sandali. Ang buhay sa disyerto ay nagdulot ng maraming hamon para kina Agar at Ismael, ngunit pati na rin ng mga pagkakataon para sa paglago at pag-angkop. Hindi pinabayaan ng Diyos sina Agar at Ismael. Sa disyerto, sila ay inalagaan at pinrotektahan. Ang disyerto ng Parang, kung saan sila nanirahan, ay naging bagong tahanan ni Ismael. Dito, siya ay lumaki at naging isang bihasang mamamana, isang simbolo ng kanyang katatagan at kalayaan.
Ang panahon ng pagpapatapon ay naging isang panahon ng paghubog ng pagkatao at pagpapatibay. Ang kwento ni Ismael sa disyerto ay nagpapaalala sa atin na kahit sa pinakamatinding kalagayan, posible ang makahanap ng lakas at layunin. Si Ismael lumalaki sa disyerto ng Parang ay nakabuo ng mga kakayahang nagpabihasa sa kanya bilang isang likas na tagapaglaban. Naging bihasa siyang mamamana, kayang mangaso at magtustos para sa kanyang sarili at kanyang ina. Ang disyerto, sa kanyang matitigas at hindi maaasahang kalagayan, ay humubog kay Ismael bilang isang malakas at matatag na tao. Ang matuyot at hamong kapaligiran na ito ay nagsilbing paaralan para sa buhay kung saan bawat araw ay isang aral ng pag-angkop at pagtitiyaga. Natutunan ni Ismael na makahanap ng mga mapagkukunan kung saan kakaunti ang nakakakita ng posibilidad, binabago ang mga kahirapan sa mga pagkakataon. Sa kabila ng pisikal na layo, nanatili si Ismael sa ilang mga ugnayan sa pamilya ni Abraham. Ang kasal ni Isaac, halimbawa, ay isang sandali kung saan muling nagkita ang pamilya. Ang mga ugnayang ito ay nagpapakita na, sa kabila ng mga hindi kanais-nais na kalagayan, ang mga ugnayan ng pamilya ay maaaring magtagal. Gayunpaman, naglakbay din si Ismael ng kanyang sariling landas. Itinatag ang isang natatanging linya ng lahi. Ang kanyang buhay sa disyerto ay isang patunay na posible ang lumikha ng sariling pamana kahit na malayo sa mga ugat ng pamilya. Marami ngayon ang nakakahanap ng inspirasyon sa mga kwento tulad ni Ismael upang malampasan ang kanilang sariling mga paghihirap at bumuo ng makabuluhang buhay. Ang buhay ni Ismael sa disyerto ay hindi lamang tungkol sa kaligtasan, kundi pati na rin sa pagbuo ng sariling pagkakakilanlan. Siya ay naging isang iginagalang na tao sa kanyang mga kasama, bumuo ng pamilya at komunidad. Ang pag-unlad na ito ay nagha-highlight sa kakayahan ni Ismael na magpakatatag at manguna. Ang disyerto, na madalas tinitingnan bilang isang lugar ng kakulangan, ay naging lugar ng paglago at pagkakataon para sa kanya. Ang paglalakbay ni Ismael ay nagtuturo sa atin na sa pamamagitan ng determinasyon at tapang, posible ang gawing maunlad na tahanan ang mga mapanghamong kapaligiran. At sa gayon, ang salaysay ay tumutungo sa pamana na kanyang iniwan, na may mga alingawngaw na umaalingawngaw hanggang sa ngayon. Si Ismael, ang panganay na anak ni Abraham, ay nag-iwan ng mahalagang pamana.
Naging ama siya ng labindalawang prinsipe na sumasalamin sa labindalawang tribo ng Israel, isang paghahambing na nagpapakita ng pagpapatuloy at kahalagahan ng kanyang lahi. Ang kanyang mga inapo ay nanirahan sa rehiyon ng disyerto, bumuo ng isang matatag at matatag na bansa. Ipinapakita ng kwento ni Ismael na, sa kabila ng mga unang paghihirap, nagawa niyang magtayo ng masaganang hinaharap para sa kanyang mga inapo. Ang bawat isa sa kanyang labindalawang anak ay naging pinuno ng isang angkan na tinitiyak na ang pangalan ni Ismael ay nanatiling mahalaga sa paglipas ng mga henerasyon. Ang pamana ni Ismael ay hindi lamang tungkol sa pamumuno, kundi pati na rin sa katatagan at pag-angkop. Sa pamumuhay sa disyerto, natutunan nilang magtagumpay sa isang mapanghamong kapaligiran, binabago ang mga hamon sa mga pagkakataon. Ang kakayahang ito sa pag-angkop ay naipasa sa mga susunod na henerasyon na naging kilala ang mga inapo ni Ismael para sa kanilang katatagan at lakas. Ang pamana ng katatagan at kakayahang mapagtagumpayan ng mga balakid ay umaalingawngaw sa maraming pamilya ngayon na naghahanap ng inspirasyon sa kanyang kwento upang harapin ang kanilang sariling mga laban. Bukod sa kanyang mga nagawa sa lupa, ang pamana ni Ismael ay espiritual din. Ang kanyang kwento ay isang patuloy na paalala na ang Diyos ay nakikinig at tumutugon sa mga pagdurusa ng mga nasa gilid. Si Ismael, na ang pangalan ay nangangahulugang ang Diyos ay nakikinig, ay nagdadala ng mensahe ng pag-asa at kaaliwan. Kinakatawan niya ang banal na pangako ng pangangalaga at atensyon kahit na sa pinakadesperadong sitwasyon. Ang kwento ni Ismael at ang kanyang pamana ay nag-aalok ng makapangyarihang patotoo ng pananampalataya, katatagan at ang kakayahan ng tao na gawing mas maliwanag na hinaharap ang kahirapan. Sa pamana na ito, tinatapos natin ang paglalakbay ni Ismael na naghahanda upang magnilay-nilay sa mga natutunan na aral at kung paano ito ilapat sa ating mga buhay. Sa pag-aaral ng kwento ni Ismael, makikita natin ang isang makapangyarihang patotoo ng katatagan, pananampalataya at ang kakayahan ng tao na mapagtagumpayan ang mga pagsubok. Ang kanyang buhay, mula sa pagsilang sa mahihirap na kalagayan hanggang sa pamana ng labindalawang prinsipe, ay isang aral kung paano natin maaaring gawing mga pagkakataon ang mga hamon. Isipin ang iyong sariling buhay. Anong mga balakid ang iyong hinaharap ngayon? Paano mo magagamit ang kwento ni Ismael upang makahanap ng lakas at inspirasyon upang malampasan ang mga ito?
Ipinapaalala sa atin ng kwento ni Ismael na kahit na sa mga pinakamahirap na sandali, may pag-asa at pangako ng pagtubos. Ang kanyang mga hamon at tagumpay ay nag-uudyok sa atin na huwag sumuko, na humingi ng tulong mula sa Diyos, at na bumuo ng isang makabuluhang pamana. Magnilay sa mga ito. Paano mo magagamit ang mga aral na ito sa iyong araw-araw na pamumuhay? Anong mga praktikal na hakbang ang maaari mong gawin upang mapalakas ang iyong katatagan at pananampalataya? Sa wakas, huwag hayaang mawala ang karunungang ito. Mag-subscribe sa aming channel at i-activate ang mga notification upang patuloy na matuto tungkol sa mga karakter sa Biblia at ang kanilang mga walang hanggang aral. Ibahagi ang iyong mga pagninilay sa mga komento sa ibaba at magbigay inspirasyon sa iba sa iyong paglalakbay. Sama-sama tayong maaaring lumago at maging matatag, gabay ng mga kwento at mga aral na iniwan sa atin. Gamitin natin ang mahahalagang kaalamang ito upang baguhin ang ating buhay.